dito no, baka umulan. Dito tayo, baka umulan. Hindi. Baka umulan. Kaya ka. <coughs> eh, oh. Para na tayo sa to Jerusalem nito. Ha? O dito, dito sa kabila. 왜냐하면 Hindi <laughs> tayo makabidyo sa labas kasi ay sa loob kasi may music baka makapirat tayo yung ate ko yung, yung ano bukalista yung singer dito ako sa labas sa kalsan. dito na yung mga ano passionista Oh, dire si yan yan maano maki birthday. Tudin ng ganda ng bahay. Bro, wag na. May dalang pang Kaplas <laughs> ha, daw ako. Mga pahid. Ay, si Kuya Mali. No? <laughs> o. our celebration for the 80th birthday of to bless everyone you know so I think the one one of the beautiful uh, daughter in law of uh, our celebrant to be the prayer we have uh Ma may ika-88 birthday ni Leticia Tinking ko. Nga nagpapasalamat kami ginoo sa mga grasya na ginhatag mo sa amon. Ihatag e mo sa iya pa mga upay nga lawas o sa amon nga iya pamilya. We ask you this through Christ our Lord. Amen. Our Father, what in heaven? Holy be your name, your kingdom come, we will be done on earth as it is in heaven. Give us this day, our daily bread, and forgive us our sins as we forgive

thank you so much. Alright, uh, short but very sweet message. Ano? Sa si Ma'am Irene, ginihika ko, no? Pero piling ko nagpapasang hina na kay Bangin mga ibigli ako pag-message. Ano? Very emotional, ano? When it, uh, when it comes to our family. Ano? Bisa na short message, makuri makahilawas. Ma'am! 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 Ma'am!